Uy, mukhang tumutubo na yung mga halaman mo, ah.
Ayaw naman, videographer, kasi nga may pag-asa yan. Nako, alam mo na ba ang latest, videographer?
Ano yun?
Bukod syempre sa, nako, namatay na si Miss Jaclyn Jose, no?
Oo nga, eh.
Condolence po sa lahat ng pamilya, ng mga bata helmet, kaya kayo mag-ingat po kayo.
Bigla. Condolence po.
Pero eto nga, ang pinaka-latest sa lahat ng latest, videographer.
Mm.
Yung sinabi, yung statement ni Secretary Remulla ng DOJ.
Mm.
Hinggil naman to kay Pastor Quibs. Talagang ngayon na, Women's Month, March, bukod sa Fire Prevention Month, eh, buwan din to ng mga kababaihan, videographer.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Eto mga batang helmet, sa mga hindi pa nakakapanood dyan, panoorin muna natin to.
Unang-una, Happy Women's Month. At tayo po'y nakikiisa sa pagkilala sa buwan na to bilang buwan ng kababaihan. At ngayon po ay meron kaming i-anunsyo lamang. Ang anunsyo po namin ay isasalang na ang kaso laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa kanyang mga kasama for child abuse under 7610. Of course, merong in relation to Republic Act 7610 at qualified trafficking. Ito po ay bunga ng ating naging usapin ng lahat sa mga nakaraang na buwan sapagkat lagi pinag-uusapan ang issue ng extradition at napag-isip-isip po ng aming departamento na marahil tingnan muna natin ang ating sariling bakuran kung ating pong titingnan ang extradition, at habang may kaso pa hong nakabinbin dito sa atin, sa aming luklukan dito sa ating departamento, ay marahil mabuti ng ating pag-aralan at desisyonan ng matuloy na, kung matutuloy ang anumang bagay na dapat desisyonan po ng departamento. Ang problema kasi rito, pagka nagkaroon na ng extradition at saka namin ipa-file ang kaso, baka sabihin na hinaharang namin ang extradition. At mabuti na ho na magkaroon din ng hustisya yung humihingi ng hustisya sapagkat napakatagal na panahon na po ito nangyari. Ang krimen po ay nangyari 10 years ago. At ang itong kasong to ay dumating sa departamentong ito. Kailan ba ito? 2011 crime.
Yun, 4 years na po. Ito nakabinbin dito at yung isa't kalahating taon nga ay sa ilalim namin. Kaya pinag-aralan namin nang husto at ang lumalabas talaga rito ay meron talagang kailangang panagutan si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama sa isang complainant po, sa isa pong nagrereklamong nung panahon na yun ay menor de edad, 17 anyos nung nangyari po ang krimen. Kaya yun po yung aming ibinabalita sa inyo. Ito po'y hindi madaling gawin. Marami kasing pag-aalinlangan ng tao, may kuro-kuro, pero sa amin po, trabaho po ay trabaho. At kailangan isalang na po ang kasong ito.
Secretary, kailan po planong i-file ang kaso?
Ganito yan, no? Ang order of things dito, no? Kasi yung decision po ay nagawa na, naka-barcode na po ito. Ang kailangan po ay dalhin muna ito sa Davao at utusan ang sabihin sa City Prosecutor ng Davao na i-file ang kaso at alinsunod dito dahil meron pong dalawang krimen na naganap dito. Yung isa pong krimen naman ay qualified trafficking na dapat naman i-file dito sa Pasig. Kaya hindi ho simpleng kaso ito. Ngunit dahil nga sa mga salita na magkakagulo, magkakaroon ng ibang pag-alsa pag meron pong nangyayari sa mga sinasabi ng ibang mga tao, ay minabuti ko rin pong sulatan at mamaya pipirmahan ko ang sulat sa Korte Suprema, ngunit hindi pa pwede ipadala sapagkat ito'y pwede lang ipadala pag nakafile na ang kaso, na ilipat sa Maynila ang kaso nitong rape in relation to 7610, balik sexual exploitation of minors at qualified trafficking. Dapat sa Maynila na i-hear. So sequential po yan, kailangan po ay ma-follow yung order.
Sir, clarification. Ito po ay desisyon sa petition for review, tama po ba?
Yes, sa petition for review. Tumpak po yan.
So, sir, meron po bang, doon sa petition for review, yung kampo po ba ni Pastor Quiboloy ay nag-reach out, nagpadala ng kahit na anong dokumento o ano man?
Hindi, ano to, kompleto na yung proseso rito, submitted talaga to for decision na. Minana lang namin ito mula sa nakaraan na DOJ, sa nakaraang pamunuan ng DOJ, at lahat po ito ay submitted for decision na. Pinag-aralan po namin nang husto. Ang inalam ko lang, Tinanong ko lang po kung may nakakakilala sa abogado para malaman kung talagang nais pa talaga nilang ituloy ang kaso sapagkat hindi po madaling kaso ito. Baka mamaya naka-move on na yung tao, hindi niya talaga pursue. Nung nalaman ko po na itutuloy nila yung kaso, ay tinuloy na natin.
Sir, nasan po yung complainant?
Andito, nasa kanyang kinalalagyan na taguan sapagkat ang nalaman ko rin na ilang araw nakaraan, na siya po'y inaalagaan talaga, pinangangalagaan ng kanyang mga abogado. At sapagkat itong pangyayaring ito ay napakahirap ispilingin, eh, no? Hindi ho ito simpleng kaso at marami hong pananakot na maaari maganap. At yung mga salitang pinararating sa atin ng abogado nila na magkakagulo daw pagka nagkaroon ng kahit anong pagbatikos o kaya paghuli. Ngunit kinakailangan talagang gawin ang dapat gawin. Mabigat po ito sa kalooban natin na papatol tayo sa ganitong kontrobersiya, sa init ng lahat. Ngunit kailangan po natin gawin ang dapat gawin.
So ayun mga bata helmet, syempre today is a very very happy day, no? Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan sinasawsawan namin ng Videographer. Ito na yata ang pinakamaganda kong napanood at narinig ngayong araw na ito, Videographer.
No, parang ngayong Lunes na to, tumataginting na.
Ang kaso! O, diba? Buti na talaga, Videographer. Talagang makakasuhan na. Kasi ito yung about sa mga ano talaga eh, humihingi ng hustisya. Yun naman talagang gusto natin eh, na mabigyan ng hustisya.
Oh, sa mga
Pero yun nga, gaya nga ng statement ni Secretary Remulla, sabi nga niya, if i-go pa, may nagtanong kasi kung nasan daw yung complainant. Sabi niya, nandyan.
Oo. Andiyan lang sa tabi-tabi?
<laughs> Nandyan lang daw.
<chuckles>
Pero kasi nga, parang dumaan pa raw sa proseso to eh, kung willing pa ba na i-go nung mga complainant. Siyempre naman, videographer, sino ba naman biktima ang aayaw na mabibigyan siya ng hustisya, di ba? So, kaya daw talaga na-push to dahil nga talagang willing yung mga complainant, yung mga biktima na ituloy itong kaso.
So, kung hindi willing, hindi matutuloy?
Yan ang hindi natin alam, videographer. Siyempre, videographer, kailangan din siyempre bigyan ng protection at safety yung mga biktima, yung mga complainant.
Ah, so hmm.
Kasi di ba, pag maghaharap yan, videographer, di ba? Pero ito ang tanong.
Mm.
Tinanong din kung kailan nga daw ilalabas yung ano, no, videographer, kasi nasa proseso na nga daw.
Oo.
Ang sabi ni Secretary Remulla, kailangan pala maserve muna yan sa Davao, masampahan doon.
Mm, mm.
Tapos may another pang issue dito naman sa may Pasig.
So doble-doble, videographer.
Oo, mahabang proseso 'no.
Pero, mahabang proseso, pero at least, di ba, nakasuhan na. May kaso.
So, may time pa si Quiboloy.
Eh, may time pa si Pastor Kibbs na magpahula-hula hoop.
Mm.
Kasi may nakasagot na ba? May nanalo ba ng 1,000 dyan sa buktong-buktong, pakitong-kitong?
Wala pa naman siyang ina-announce, na magpapamigay na siya ng 1,000.
Wala pa, di ba? So, ay mga batang helmet. Ano masasabi nyo? Hinggil naman dyan sa issue na yan. Ako, pero sana talaga magtuloy-tuloy at mabigyan ng hustisya yung mga kababayan natin. Yun naman ang gusto ng lahat eh.
Mm.
Mabigyan ng hustisya yung mga nanghingi ng hustisya at yung mga biktima, yung karapatan ba nila, hindi mawala sa kanila.
Hmm. Tsaka malaman na natin ano ba talagang totoo.
Oo. Tsaka, totoo ba yung mga spekulasyon na may nangyayaring ganon dyan sa Kingdom of ano, no?
Oo, oo. Oo, ide-defend lang naman niya yung sarili niya, eh, oo.
Oo nga, bakit ba kasi hindi magpakita si Pastor Kibbs?
Pakita lang naman siya, sabihin lang naman niya, "Oh, hindi totoo 'yan, mga sinungaling kayo, oh."
Oh, di ba? Oh.
Oh, 'di tapos.
Yun lang naman eh, gano'n naman kasimple, magpakita. Ba't kasi ayaw magpakita?
Oo.
So, ayan mga batang helmet, kailangan daw muna ko yung sumali sa kanyang bugtong-bugtong pakitong-kitong. O, ayan, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Sabi ko sa buhay niya, nag-helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Ang daming mga katanungan, pero ito lang ang malinaw, at least may kaso na, makakasuhan.
Hmm. Hmm.
At talagang ipagdasal natin na mabigyan ng hustisya at maibalik yung karapatan nitong mga biktima. Diba? Super.
Oo, sinong makaka-3 points?
Teka lang, sino ba yung nanalo? May nanalo ba?
Wala pang 3 pointer.
Wala!